Hello, good morning po. Diyos ko, hindi ako pumasok sa parlor kasi attend ako ng birthday dito sa aming bahay. Diyos ko, birthday ng aking, kumbaga, ay, birthday po ng kapatid ni Mami. So, tingnan po natin kung anong. So, ayan po, nagkakagulo na sila. Ayan. Actually, ito po yung kapatid ng may-ari ng bahay. So, ayan po. Ang mga visitor. Hello, hello sa inyo. Happy birthday kay Mami. Mami, happy birthday. Ayan po, may birthday. Ala, Diyos ko. Ayan. Kiraan po.
Alagyan ng kanin diyan.
So, ayan po, mga handa nila. Nakakatuwa naman. Ayan.
Saan pala yan?
So, ito si Mami. Ayan. So, kapatid po ni Mami ang may handaan. So, may birthday. Ilang taon na si Mami? Hello, hello.
Nakanin, nasa nakanin?
So, ilang taon na? Ilang taon na siya? Ilang taon na?
89.
Wow, 89! Diyos ko po. Walang tao sa bahay. Yan. So kakain daw po. Nag-invite na po sila. Yan. Hello.
Bata, may pasok ang bata.
So, happy birthday, Nanay. So, bago tayo kumain, siyempre, kakantahan muna natin ang happy birthday. Kakanta muna tayo ng happy birthday sa inyo. Yes! O yan, kakantahan malakas. O, Mami, papuntahin mo sila dito at kakanta tayo ng mga ano para mas magandang inyong birthday. O, kanta tayo ng sabay-sabay, ha? So, yan ang cake. <laughs> Siyempre, ayan. So, ayan. Ang sarap tulingan na may taba. Kakanta muna tayo, Nanay. Kakanta muna tayo happy birthday para maganda.
Lola Carmen.
Hi! Hello po.
Tawag na ang Ate Aris.
Oo. Kanta na tayo ng happy birthday. Kanta na tayo ng happy birthday kay Mami. So, hindi ko na po makausap sila kasi <laughs> kanya-kanya na eksena. Yan, ang dami handa, Diyos ko.
Ano to?
So, ayan, pansit. Napakasarap po ng handa nila. Ayan. At ito po ang pusit. Ayan, adobong pusit. Ay, Pakbet.
Pakbet.
Grabe, ang sarap.
Niluto niya.
Ayan. Oh my God. Piyesa. Piyesa ang ano isda yan? Oh, tilapia siguro. Lapu-lapu. Ha? So, happy birthday muna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mami. O, dito na kayo. I-blow na ninyo ang candle, Mami. Dali.
Magboblo.
I-blow muna ang candle. Dali. I-blow, blow ang candle. Asan ang posporo?
Malagay mo nga ito. Kasi baka mahulog.
Be, ano?
Ilipat mo, ilipat mo.
Bes.
Mahulog. Sandra.
Bessie. Bessie, parang ng lighter na, Bes. So, ayan, oh, Mami. Dali na ko wish. Ayan si Mami. Oh, ayan. Oh.
Kanta.
Ah, dali, dali. Harap.
Diyan ako. Diyan ka.
Ayan, oh. Wish ka, wish ka, tapos i-blow mo, ha? Ayan, ayan, oh, yan. Oh. Blow the candle! Ayan po, ang 89 years old. Oh, blow na po.
Wait muna kayo.
Dali, dali. Oh, yan. Diyos ko, 89 years old.
Ito pa ni at nanay nakasama.
Sige, yan. Sama kayo.
Nasa si Let.
Oh.
Nasa mama.
Ay, ang saya-saya. Dali, bebe, dali. Ay, oh, say kaway-kaway kayo dyan. Hello.
Na pala.
Oo, so kakanta ulit tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah, blow the candle, blow. Yeah, blow, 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 blow.
Wish, wish.
Wish, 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 wish. Dali, mamamatay. Ayun, dali, buksan na uli. Buksan na uli. <laughs> Namatay na. Ayan, talaga meron kami taga-sindi. Sige, go na. Oh, blow na. Ayun, wala na. Blow.
Yes, sige.
Sige, blow the candle.
Laksan nyo.
Yay! Ang saya-saya. Diyos ko, sana umabot ako ng 90 taon. Okay, ni si Mami. Happy birthday, Mami! Yan.
Tawagan ko si Pilar.
Kain na.
Opo.
Oo, tawagan mo. Sama ko.
Napakasaya ng birthday yan talaga. Tuwan-tuwa po ang mami. So yan oh, ang dami talagang pagkain. Hindi malaman kung anong unahin ko kainin.
Kumain ka na.
Yes. Oh, nagtataray ka na naman, Alin Lusing. Ha? <laughs> So, ayan. Kakain na yun, Banak. Diyos ko, sarap na naman ang pagkain.
Tapos,
So, talaga ako hindi kumain kagabi. Talagang handaan talaga. Tapos ayun, nagkakagulo na sila sa loob.
Bibili ko ng pataba. Bibili ako ng mas
Kukuha ako ng
Yan, makakawa.
Yan, marami yung lakmat.
Yeah, Diyos ko, sarap! Pakbit!
Oo nga.
Para ko.
Para diretso sila
Sa itaas.
Pakbit. Paborito kong pakbit.
Luto ni Let yan eh. Lagay magluto yun.
Oh, marunong pala talaga magluto.
Yan eh, kain na eh. Kain na.
Magluto, oh, grabe. <laughs> Eh, kita ko pa lang naman, eh, napakasarap na. So, siya po ang nagluto.
Siya ang ano,
Mami po niya ang may birthday.
I-picture mo nga.
Ang sarap. Grabe.
Ayan, dyan. Meron ka ikaw eh, ano?
Nakapagluto ka pala ng ganito sa Italy, ano?
Oo.
Sa Italy.
Dito? Oh.
Oo.
Oh.
Ay, dito tuwang-tuwa ang ano mo, kaibigan mo.
Pag may birthday yan, yan tagaluto yan. Ano yan sila magpila eh? Sabi pala yung mga.
Ano?
Ano ah?
Ah, meron na, meron na.
Ay, nandun ka pala.
Ang sarap, Diyos ko po, tinaban niyo ng pagkain ito. Diyos ko, tulingan. At talagang bibihira pa ako makakita ng galing po sa abroad na talagang marunong magluto. At siya talaga nagluto. Ano po?
Hindi pa kinakain.
So yan po si pakbit, tulingan na may taba.
Kahit para, kain na tayo. Ano, pinggan na. Mami, oh.
Hi. Say hi.
Hi!
Yeah.
Did you make a video?
Mm-hmm. Vlog.
Marami, ang pinggan.
Iba talaga.
Ay, dito yung mga magdadasal.
Kapag pagkain Pinoy.
Ano oras, mami, magdadasal? Ano oras pupunta?
Sarap po.
Hindi na magdadasal. Ala-una.
Talaga naman. Hindi pa uhuli pag sa pagkain po Pilipino.
Yeah. Vlogger pa si mama.
Yeah, spaghetti. Ole spaghetti. <laughs>
Sino?
Si mama. Naupa na
Ano ito? Saan yan? Ginautang niya sa iyo? Kain ikaw. Kain na. Ano ba ang luto ni ano?
Kaya, yan, yan.
Ito, ito.
Yan, yan, yan. Apat na yun.
1, 2, 3, 4.
Dali, ito na.
Kain na.
Dali, kain na.
Mami, kain na ikaw.
Kain na, mami. Para tayo, ito na, mamaya, baka maraming tao.
Ay, mamaya, marami pa.
Mama, pamangkin ko.
Ay, hello po.
Oo. Pinsan buo.
Sige, sige.
May pahabol pa chicken. Talks to go.
Yun, yellow.
Ay, kuha na rin.
Ano kaya siya yellow?
Ay, dyan, kuha na lang ako dyan.
Eh, kain muna.
Kain na, kain na.
Oo, sige po.
Kain na. Ah, sige, sige. Kain na.
Yan! Ay, mahirap yung ano eh.
Sarap. Hi, hi. <laughs>
Alam mo na, may isa ito. Anong isda ito? Ano, rek-rek?
Parang po yung malaking isda na pink, parang pink na white.
Ano yan, tol?
Ano yung pangalan?
Hindi kaya lapu-lapu yan.
Ang sarap.
Sa palengke.
Ano? Ano natin?
Sarap. Diyos ko, kalibre na naman pagkain ng Inay Banak. Diba?
Kain na kayo. Baka may dumating pa mga tao.
Kaya,
Para hindi sabay-sabay.
kaya ako daw ni Rhea para masama.
Mahirap yan eh. Ganyan ako mga.
Uy!
Bagong kabit.
Hindi ako makakain.
Bebe, ah.
Hindi ako makakain yan. Sakit yan eh.
Yung pusa na kay mali-mali.
Kain na ikaw.
Dadaan-daanin ko lang.
Siguro, baka nagbibihis pa.
So ito po yung karne na nasa, yung toppings po sa
Ano meron na?
tulingan. Sarap.
Wala, ganyan na.
So matagal-tagal din po ako nag-vlog.
Ayaw pa kumain.
Kumain na. Baka may dumating mga magdasal. Kasi hindi makasabay ng magdasal.
So lilipat ko ang posisyon kasi yung pusa, kulit.
So dyan yung mga pagkagano ng Indian. Ang ay umaga o hapon. Ngayon, hindi naman ito galing mga baka awat mga. Ngayon salita.
So ayan po.
Hindi na ako
Kalibre na lang po ng pagkain ng Inay Banak.
Pagkain ko
Ang sarap.
delivery.
Pero salo-salo ko na pong pagkain.
Kain mo na din.
Ang sarap po yan.
Hindi ka naman kasi manguya.
Ayan po ang aking aho. Bebe. Mamaya ka kakain ha.
Sarap yan.
Nakaabang.
Pero hindi ako nagbabago pa. Wala na akong sakit. Tapos parang iba. Ang hirap.
Ganyan na pagka bagong kabit.
Pagkakaiba lang sa catering, iba yung mga ingredients, pati yung mga panlahok ng mga gulay, iba mga ano mga. Kaya nga, ibang klase mga ano na ano eh, na panlahok. Kaya ang gusto, ang galing magluto.
Naiyak mo ko sa store.
Doon sa magtama.
Ang kita ko yung pagka sa Italy ang dito yung mga
So, salita ka ng ano, Italiano, dali.
Ha?
Salita ka Italiano.
Ciao. Come state? Io sono stupida. <laughs> No, in verità lui è stupido. Io sono brava, lui è stupido, io sono brava. E lui è fantastico.
Don't say bad words. No, many people Yeah.
Ah! Ciao!
Many people will, ano ha, will watch that. So, what did you say?
Hmm?
What did you say?
Stupid.
Don't say that.
Are you see?
Good. Kaya. Good. Good there.
No.
What is that? Royal? Hmm? Sarap.
Want to give?
Yeah.
I will give.
Yeah, careful ah. Rere. Ah. Ay. So, panghimagas naman po ang kinakain ko. Ayan. So, bibingka at pansit.
You know what is this?
Yeah.
Look. Bombastic.
Oh.
No space. No space.
Ayun, kumain ako.
Okay, grass.
Ako, Lola Abes. Ay, Lola Abes. Si Kendra.
Sarap. Sarap.
Tumawid pa ng dagat, ano mare? Ay, oo! Wala pa agad pansakyan.
Nung pumunta sa Thailand, yung unang uwi namin nila,
You're jealous person.
Wala pa agad masakyan.
nandun yung mag-asawa ni Tela, sa Baguio.
Can I say something?
Natulog doon ng 3 araw.
What?
Lui sta ingelosendo tutte le persone.
Kami, malamig pa. Kaibigan ni Pacquiao
What is that?
Perché mangia così.
Wala pa ng siyembra.
What does it mean?
Huh?
What does it mean?
Because you are in Ma fa, come si dice ingeloso? Stai ingelosendo le persone.
Ano, ay
Ka na, ka na, see you in your dreams. Ka na, ka na, see you in your dreams. Ka na, ka na.
Paano nga kasi di ba nga ama eh, kaya mali makapunta
You're not finished. You need to eat this.
I'm full.
There's a Yeah.
I'm already full.
Look there, me, eh?
Ay.
Look me.
Busog na Inay Banak!
There. Look.
So, mas masarap talagang kumain po pag umiinom ka ng soft drink. So, Royal po yung iniinom ko na may kasamang mga yelo. Siyempre, masarap uminom ng soda kapag malamig.
Pag-uwi nito, may apa sa inyo ito. Ano, tumangkad eh. Ano kanya?
Pumayat na nga yan.
So, busog na busog po ang Inay Banak. Talaga lang, wala na po masabi. Di ba, Cassandra?
Wala na gusto mo ako.
Hi, Cassandra. Kailan uwi nyo Italy? Ha? So, marunong na po siya makaintindi ng Tagalog. Pero hindi po siya masyadong magsalita ng Tagalog. Pero nakakaintindi siya.
Sa Italy, tunnel doon.
<laughs> Ay, lalabas muna po at talagang papahangin at busog na busog ay Inay Banak. Ay. Sarap.
Nasa bundok, nasa loob ng bundok.
So, ayan po sila, oh. Talaga namang kumakain po sila. So, wala pa pong mga bisita. Baka mamaya pong pahapon at nauna lang po kami pananghalian. Ayan. Busog ka na, bebe? Ah, busog na ang bebe namin. Ah.
So, ayan, busog na busog ang Inay Banak. At talaga naman, naparami na naman ang kumain. So, may pupuntahan mo po ako. At magpapaalam po ako sa may birthday. Ano pa?
Pero yung birds, yun, the birds.
Yung ibon eh.
So, ayan.
Ang ginawa ay ano, pinapasok sa kwarto.
Ito po.
Alin?
Yung ibon. Kita mo daw doon para kita.
Oo, Oo,
So, ayan po, may birthday. 89 years old. Si Nanay.
Amo, ari ang may bahay din sa tabi natin.
Apo, hello, Mami.
Tabi-tabi natin.
So, nagsama-sama mga magkakamag-anak. Talaga naman.
Si Carmen, kaibigan namin.
Hello po. Oo. So, ayan, busog na busog at ako'y magpapaalam muna kay Inay at ako'y may pupuntahan, Inay. Mami, happy birthday!
Birthday!
Opo.
Happy birthday!
<laughs> Ganito na lang po ang pagbablog ko at sana po lagi kayo manonood ng aking mga ginagawa. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye, Nay.
Bye.
Bye-bye po. Salamat po sa pagkain. Ay ko, talagang pulang-pula eh.
Oo.
Oh.
Nagpalit na ng damit.
Yes. Thank you po.